Ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nagmakaawa talaga si Cesar kay Gemma na balikan siya nito at siya ay tuluyan ng magbabago. At sinabi pa dito ni Gemma na ang kapal ng mukha nito at sinabi pa ni Gemma kay Cesar na ang malak- kanyang malaking pagkakamali ay ang pagpapakasal niya dito. Naglumuhod talaga si Cesar kay Gemma para mapatawad siya nito, ngunit tinaboy ito ni Gemma sabay talikod at pumasok, pumasok siya sa loob ng bahay. Sa galit ni Ning, sinipa nito si Cesar at tinaboy palayo sabay sabing, ano ang nararamdaman ng paulit-ulit nare-reject? Ngayon ay naranasan mo na kung ano ang nararamdaman ko noong pinapalayas mo ako, sabay talikod nito kay Cesar. Ngayon ay naranasan mo na kung ano ang nararamdaman ko noon kaya lumayas ka na, sabay talikod nito kay Cesar. Kaya ginawa ni Cesar ay sinuntok ng sinuntok ang gate nila Gemma, sabay talikod at dahil di siya pinapasok ng guard. Habang si Stella naman ay nasa bahay ni Cesar ay may nakita siyang kwintas na sinabi pa niya dito. Ngunit naalala ni Stella na yun ang kwintas na drawing ni Gemma na ninakaw na ninakaw kila Gemma noong sila ay nilooban.
Ang ingay mo.